Ito'y gawin nating torils, inshallah Rabbul Alamin, kung tayo ay pagbigyan ng Allah na kung saan ang ating pangarap na maging toril ito para yung mga bata, hindi na sila pupunta sa malayo, dito na sila sa ating mag-aral ng toril. Inshallah Rabbul Alamin, kaya nandito ko sa inyo upang humingi ng tulong na ang tulong na yun ay yung kusang loob na maliit man o malaki, marami man konti, at least, inshallah Rabbul Alamin, na merong biyaya o tulong na ibigay mo sa amin na tulong mula po sa inyong malinis na kalooban.
Alhamdulillah, nandito tayo ngayon sa Masjid Arraheem. Kasama natin ang kanilang imam, ang kanilang Grand Imam na si Sheikh Hamza Abdurrahim. So, kung matatandaan nyo, ito yung mosque na pinagtulong-tulungan din natin sa ating page, na i-upload natin sa ating page. At alhamdulillah, ito na ang kanyang naging itsura. Nung una ay itong floor na to dito ay wala pa to. Pero alhamdulillah, dahil sa pagtutulungan natin at sa awa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay ganap na itong na-flooringan. Okay? At pati mga dingding meron na rin. Pero ngayon ay nagbabakasakali tayo na kung sakali magtulungan tayong muli. So, Ustad, ano yung mga panibagong kailangan natin na dapat pagtulungan natin dito sa Masjid na Arraheem?
Una-una na tayo po'y magpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat alhamdulillah, yung una nating development ay nandito na tayo sa may second floor na kung saan ay ako, sampu na sa aking mga kasamahan, ay nagpapasalamat sa tulong nyo noon nakaraan na kami ay humingi ng tulong sa inyo. Sa ngayon ay nandirito naman ako sa inyo upang humingi uli ng tulong sapagkat ito na, kailangan natin dito yung tatlong plywood na bawat isa ay 750, bakal na 12 mm at saka 10 mm, suminto at saka graba, buhangin. Sa madaling salita, lahat ng gamit ay kailangan natin, materyales, sapagkat wala tayo ngayon para makabuhos na tayo dito sa ating mosque. Ito nga mosque natin ay karugtong ng una nating mosque na kung saan ay gagawin natin na maisa yung dalawa para ito'y gawin nating torils, inshallah Rabbul Alamin, kung tayo ay pagbigyan ng Allah na kung saan ang ating pangarap na maging toril ito para yung mga bata, hindi na sila pupunta sa malayo, dito na sila sa ating mag-aral ng toril. Inshallah Rabbul Alamin, kaya nandito ko sa inyo upang humingi ng tulong na ang tulong na yun ay yung kusang loob na maliit man o malaki, marami man konti, at least, inshallah Rabbul Alamin, na merong biyaya o tulong na ibigay mo sa amin na tulong mula po sa inyong malinis na kalooban.
Pag may gusto mag-donate ng mga materyales, pwede yun.
Pwedeng pwede. Materyales, kung ano nang bilhin, pwede bilhin ng buhangin, graba, bakal, Basta kung anumang materyales sa kanyang may volunteer, ibibigay dito, kami po ay tatanggap. Alhamdulillah.
So yun, alhamdulillah. So makikita nyo dyan, ilalagay natin yung mga kapag gusto niyo magpadala ng inyong mga sadaka para dito sa masjid na inshallah balang araw gagawin na turil, pag-aaralan ng mga bata, kakabisado ng Quran. So kung gusto niyo magpadala ng inyong mga sadaka, nandyan sa ating screen. Nilagay ko dyan kung saan kayo pwede magpadala. At kung materyales man ito ay pwede din kayo makipag-ugnayan sa amin. So maraming maraming salamat ulit sa mga unang nagpadala ng inyong mga tulong. Eto na tayo. Sigurado sa Allah subhanahu wa ta'ala na sa lahat ng magsasala dito, sa lahat ng mag-aaral dito, meron kayong share na gantimpala mula sa kanilang pag-aaral, pananaliksik ng kaalaman sa Islam. Ila liqa, shukran, wassalamu alaikum warahmatullah.